Nabasa ko lang po ito, ay mukhang natatabunan na ang sitwasyon or ang kaso ni Quiboloy, ano ho. Kamakailan, noong nakaraang linggo, naging usapin na naman po ito dahil nga sa pagsalakay, paglusob ng C I D G at P N P sa mga kampo, sa mga compound na itong si Quiboloy. Pero yun nga, etong post na to, sabi dito, nakita na daw si Quiboloy. <laughs> Kalokohan talaga na itong mga uto-uto, itong mga buwang na taga-suporta na itong si Quiboloy. Ano ho? Nakita na daw si Quiboloy. Hmm, nahuli na ba? Tignan natin. The world's question is, where can we find Pastor Apollo Quiboloy? At ang sabi dito, ang answer daw nila, he is everywhere. Ay, hmm? Sugos na to. Talagang ginawang omnipresent. Ginawa talagang, sorry, ginawa talagang God. Blessed. Mga baliw, mga may saltik na talaga ang naniniwala dito sa pastor na ito. Ano ho? Wherever you go, you can find him. Yan. Ano to, bangungot na susunod sa mga kababayan natin. You can find him in us, each and every one of us who loved him. Ayun, kayong mga uto-uto lang pala eh. Go. So alam niyo kung nasaan si Quiboloy, ano ho? Itinatago niyo pala eh. Our beloved pastor never leaves us. <laughs> Pucha. Ginawa talagang ginawa talagang Diyos na itong mga hunghang na ito. He stays in our hearts, in our minds, and in our lives. No wonder ah, talagang uh, naandyan sa buhay niyo etong si Quiboloy, ay kahit siguro anong kabulastugan at kademonyuhan ang gawin nito, wala kayong pakialam. Sasang-ayunan niyo pa rin. Kawawa, no? You can't find him physically, but spiritually, he is everywhere. Just open your heart in finding him. <laughs> Diyos ko po. Ganito na po kabaliw. Ganito po ang mga followers, ang mga taga-suporta ni Quiboloy. Sadyang may mga saltik. Ah, nakakaawa. Nakakaawa itong mga kababayan natin ito ah. Sadyang nakakaawa lang na yung pagiging panatiko nila kay Quiboloy ay talagang mapagkakamalan mo ng mga baliw na itong mga to. Good luck.